Naka-live sa ICB Mix, oh.
Sipagan mo lang palagi sa buhay hanggang sa maiangat mo yung sarili mo. Hindi pwedeng hanggang dyan ka lang. Tandaan mo na napakaliit ng tingin nila sa'yo kapag wala kang pera, kapag wala kang ipagmamalaki, at wala kang narating sa buhay.
Sa paglubog ng araw at paglapit ng gabi, nagpapasalamat ako sa iyo, O mapagpala naming Diyos, sa mga biyayang ipinagkaloob mo ngayong araw. Sa katahimikan ng gabi, itinataas ko sa iyo ang aking mga mahal sa buhay, nawa'y patnubayan mo sila at ingatan sa buong gabi. Bigyan mo kami ng payapang pagtulog at pagpapahinga. Amen.
Te! Bigay lang sa'yo pagkain, te. Guys. Oh. Ayan. Gusto mo?
Ayan guys, meron na tayo nakikita, oh. Yung nanay at saka yung mayroon siyang bata.
Dito natin.
O Diyos na mapagmahal, sa gabing ito kami nagpapasalamat sa iyong biyaya sa buong araw.
Yes, bibigyan natin si tatay ng pagkain.
Salamat sa iyong patnubay at proteksyon. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at linisin ang aming puso't isipan.
Ayun o, tatay oh.
Sa iyong gabay, naway makamit namin ang mahimbing at mapayapang pagtulog.
Ayun, dito tayo sa may ano, ilog, guys.
Punuin mo ng pag-asa ang aming mga panaginip at bigyan kami ng bagong lakas para sa kinabukasan.
Oh! Tay, kumain ka muna, tay. Bigyan akong merinda.
Amen.
Oh. Pasensya mo na yan, ha. Kasi yan lang ang... Oh, kain ka muna. 40 years ka na dito. Magkano naman kinikita mo sa isang araw? Ha? Naka magkano ka naman sa isang araw minsan? Pag sinuwerte ba, magkano isang araw mo kita ba? Salamat. Ay, puta, swerte na yun. Ano yun? May pambigas-bigas na. Pang ulam-ulam. Saan bahay mo, tay? Diyan sa taas? Saan? Ito? Kubo? Ayun na yung bahay mo? Oh? Ah. Hindi ka ni nilalamig dyan. Lamig, lamig dito, no?
Eh, pansit yan, te.
Ang hangin.
Ayan, tubig.
Mahirap man o mayaman, gaano man kalaki ang iyong
Tapos wala namang ano dito, tay.
Ayan guys, yung mga
bahay,
Walang mga siraulo
ilaw na buhay.
gaano man kabago ang iyong sasakyan, o gaano man karami ang pera mo sa
dito na mga adik-adik ba dito, mga nangungursunada, wala naman.
Basura.
bangko, ang ating mga libingan ay magkakapareho ng sukat.
Hinuhuli lang agad.
Ang tanging makapagdadala sa atin sa walang hanggan ay ang ating relasyon sa Diyos.
Tubig tayo, may tubig doon, tay.
Kung naniniwala ka rito, Amen.
Ayan guys, bigyan si tatay ng pagkain. Pero binibisita ka naman ng kapatid mo dyan, tay. Pinupuntahan ka naman dito ng kapatid mo. Kinukumusta ka naman? Guys, kawawa guys. Oh. Malakal. Natin ang pagkain. Kuya. Ayan guys. Mayroon naman tayong nadaanan. Bigyan tayong kain kay kuya. Sana ba ito makuha? Ayun, naglakad oh. Kawawa naman si nanay. Nay! Oh! Ito ang pagkain, Nay. Ano, nangangalakal ka, Nay? Ayan. Oh! Pagkain, Nay. Ano yan? Pakilo mo yan ngayon? Bukas pa ba? Ay, bukas. Ah, sige, Nay. Salamat, Nay. Oh, Ha? Bili ng bigas.
Oo, para bukas.
Pastilan. Ikaw lang naghanap buhay.
Oo, siyempre.
Kalakal sa bahay mo?
Ha?
Saan ba yung bahay mo? Ako. Oh, pasensya mo na to. Pasensya mo na to.
Salamat.
Okay. Guys, good evening sa inyo lahat dyan. Ayan, nakakatulong naman tayo guys. Ah! Ayun, kawawa si nanay. Ito. Ito nanay. Pambili daw ng bigas. Sabi ni nanay. Ayun sa junk shop guys, oh. Kawawa naman. Yun, please subscribe and like, comment. Pa-share na rin po. Thank you for watching. Ayan guys, good evening, good evening. Ayan. Ito kami po. Kay tayo sa may C5, IPI sa may pagitan ng Quezon City to Pasig. Ayan. Ayan guys. Meron tayong tutulungan. Ayan oh. Ayan, tutulog oh. Ayan guys, lalapitan natin. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan. Diyan ang Mix Vlog, Kadutdo TV, shout out. Ayan. Meron akong dalang tubig guys. Ayan guys, may bigay tayong pagkain. Ayan o. Bigay tayong pagkain guys, kanin, saka yun, may ulam. Meron na rin akong tubig. Yun, tara, samahan niyo ako guys. Bigay natin to. Bigat guys, ayan. Samahan natin si Kuya Winsky, ayan, may dala akong tubig, saka ano. Uy, may mga aso. Kuya! Kumusta? Okay ka lang ba? Ito, kawawa. O, kaway ka muna. Kumusta na? Dito ka lang. Kumusta na? Saan yung kasama mo? Wala na. Ayan. Ayan, si Kuya. Dito lang siya nakatira guys, oh. Ilalim lang ng tulay. Yan. Ano?
So yun. Ayun, pasensya mo na to. Pagkain yan. Kumain ka na ba? Hindi pa. Hindi pa, ayun, may tubig ka na rin, oh. Ayan, pasensya mo na yan, ah. So, ano masasabi mo? Kaway ka muna. Ay, kawawa, oh. Kaya ng gumawa. Sige, kumain ka na. Kain na kayo. Shout out, guys. Ayan. Tayo sa may C5, may ITI. Pasig to, ano, Quezon City. Ayun, pauwi na ako, guys. Madinaan ko lang. Ayun. Ah, shout out. Mga kababayan ko dyan, ayun. Thank you for watching. Ayun, hindi pa pala siya kumain, guys. Oh, ayan. Kumain na siya, oh. Kumain na. Please subscribe and like, comment, support na rin po. Hasta la vista, baby. Yo, yo, yo. Bye-bye. So, yun, guys. So, yun. Magandang gabi sa inyo lahat. Ayan. So, yun. Nandito naman si ICB Mix. So, yun. Magandang gabi. So, welcome back to my channel. Ayun, mga ka-ICB. Ayan. Nandito tayo ngayon, guys. Mayroon tayong tutulungan. Ayan, oh. Ayan yung ano nila, guys. Yung kariton nila, oh. Ayun yung ano, nakahiga sa karton, oh. Ayan. Ayun, may didi pa dun, guys, oh. Ayan, oh. May bibi didi pa ng bata, oh. Kawawa yung bata, oh. Buti hindi na ano sa lamok. Ayan, oh. Grabe, guys. Maluha ka dito, guys, sa kalagayan nila, oh.
Sana all.
Ayan, oh, dyan lang sila naka ano sa may ano lang. Pure gold. Ayan, oh. Dito lang sila sa tabi. Tabi lang sila ng kalsada, guys. Ayan. So bibigyan natin sila ng pagkain, mga ka-ICB. Ayan. So lalapitan na natin. Kaso lang maraming aso. Hindi kaya ako makakagat dito. Daming aso. Kaya yung bahay nila, oh. Ayan, oh. Siguro hindi pa kumakain to, eh. Ayan, gising yung bata.
Kawawa oh. Ayan yung bahay nila oh. Eh. Ayan. So, bigyan na natin yung pagkain. Kumusta te? Kumusta ang buhay?
Ha?
Kumusta ka naman? Kumusta ka?
Ito.
Dito lang po kayo nakatira?
Hindi, paiba-iba.
Sinong kasama nyo dito?
Ha?
Sinong kasama nyo?
Anak ko, pinayag ng ano, ang
Yung asawa nyo po, may asawa kayo? Wala? Dito lang, yun lang kinabubuhay nyo.
ano na. Opo. May lagnat pa yung anak ko.
Oh, buti na. May lagnat. Ako guys, may sakit pa daw yung anak niya. Oh. Tapos, dyan lang sa kalsada, kawawa naman. Tapos ikaw lang naghanap buhay.
Ang ganyan lang kami, bigyan-bigyan na kami tinapay, pagkain.
Kawawa naman. So, yun. Kawawa naman. Tapos may sakit pa yung anak niya po. Sige, bibigyan ko na, bigay ko po yung pagkain sa inyo. Ayan. So, lapit ka dito, Teo. Ayan, may ano, may food shop guys. Tapos, ayan, may ulam na rin. O, halika dito, te. Halika, dali. Oh. Hindi mo to, ayan.
Salamat po.
Ito pa. Ito may food shop dito, ayan. Tapos, ayun, daming kanin. Oh. Hawakan mo muna yan, ha. Yan ka lang, ha. Oh. Ito pa. Ayan. Ito pa, oh. Tapos, ito may gulay pa. Ito galing sa trabaho ko to. Ulam ko to. Kaso, bibigay ko na lang sa'yo to. Ulam, yan. Dami mo guys.
Salamat
Ito pa, oh. Ay, ibigay ko lang yung tubig. Ito may tubig na rin, guys. Yan. Ayan. So, yun. Halika. Ito pa. Di pa tayo tapos. So, yun. Pasensya mo na tong ano. Oh. Ayan, guys. Magbibigay tayo ng pera kay nanay. Ayan, kawawa naman. Ayan. So, yan ang masasabi nyo po.
Salamat po, kuya. Salamat po, kuya.
Ayan.
Pagkain.
So, hindi ka na makakaway kasi marami kang hawak. So, yun. Maraming salamat kay nanay. Yun. Thank you very much. Ayan. Ayan, guys. Kawawa. May sakit pa daw yung anak niya. Yun. Hindi na natin iblalag yung anak niya kasi may sakit. Ayun, kawawa naman, no. Ayan. So, painumin na lang niya ng sabaw yan.
So yun. Maraming salamat po. So, ano plastic? Please, please subscribe po. At pa-share na rin po mga video na to dahil yung kaawa-awa guys. Yan. Kuya! Oh!
Salamat.
Okay, thank you. Dito ka lang kuya nakatira. Saan ba yung asawa mo yan?
Wala.
Wala, wala asawa.
Wala.
Dito ka lang. Kawawa naman yan.
Kaya nga.
Saan ba yung asawa mo?
Ayun.
Iniwan ka. Tapos, saan ang probinsya mo?
Pangasinan.
Sus, tagal ka sa Maynila.
Tagal na, 8 taon na.
Nako, yun lang. Paano yan pag nagugutom yung bata, kawawa.
Oo, oh, diskarte lang.
Pastilan. Sige, sige, salamat. Thank you, thank you.